Hello guys, sa video na to ituturo ko sa inyo ang easy to follow step-by-step guide kung paano magpasa load gamit ang ating STC network or Sawa network papunta sa Globe, Smart o kahit na ano pang network sa Pilipinas. Okay? So may mga ilan sa mga nagtatanong ng mga subscriber natin kung posible ba ang pagpasa load galing sa Saudi Arabia gamit ang STC o Sawa papunta sa network sa Pilipinas. Okay? So kaya naman bilang tugon, gagawa tayo ng tutorial nito. So kung gusto mo malaman kung paano, tara guys, samahan niyo ako. So ayan guys, we're back at mag-umpisa na tayo, okay? So bago tayo mag-umpisa ng transaction guys ng pasaload galing sa STC o sa Sawa papunta sa Globe, Smart o alinmang network sa Pilipinas, kailangan muna nating ihanda yung numero ng papasahan natin sa Pilipinas, okay? So yung pangalawa guys, tiyakin na may sapat na load tayo sa STC o sa Sawa bago natin gawin ang transaction ng pasaload, okay? So kung gusto mo magpasaload guys ng 50 pesos papunta sa Pilipinas, kailangan may load ka na hindi bababa sa 6 real kasi 5.5 yung magiging kaltas, okay? Kung 100 naman yung ipapasaload mo, 100 pesos, kailangan yung load mo ay hindi bababa sa 11 real, okay? Pag 300 pesos naman ang ipapasaload mo, kailangan yung load mo ay hindi bababa sa 33 real. At kung 500 pesos naman, kailangan may load ka na hindi bababa sa 55 real, okay? So kung naihanda mo na guys yung numero na papasahan at meron ka ng sapat na load base sa mga sinasabi kong bracket, okay, pwede na tayo mag-umpisa. Okay guys, di una guys, itap nyo lang yung call button, okay, tap natin. I-type ninyo yung asterisk 134 hash, okay, tandaan ang code, asterisk 134 hash. Then, i-press natin yung call, okay? Sundan nyo lang guys ha. Din dito, welcome to STC Balance Transfer. Please choose. So, i-choose natin yung 3 guys. So, ang gagawin natin, i-type natin yung 3 dito sa box na yan, okay? I-type natin yung 3. Type 3. Then, i-send lang natin guys. Okay? Send natin. Ayun. Then dito guys, i-scroll down tayo. Ito yung list of country na pwedeng pagpapasahan natin o pwede nating mag-execute ng pasaload. Okay? Hanapin natin yung Pilipinas. I-scroll up natin. At nandyan guys, ang Pilipinas number 13. Okay? So, i-answer na natin dito sa baba, number 13. Okay? 1, 3. Then, i-tap send lang natin guys. Okay? Sundan ninyo guys ha. Then dito guys, may lists of amount, 150, number 2 is 100, number 3 is 300, number 4 is 500. Mamimili ka na lang guys kung magkano ang gusto mong ipasa load, okay? So dito gagawa tayo ng actual transaction. So halimbawa magsisend ako ng 50 doon sa Pilipinas, okay? So ang gagawin natin, ang i-answer natin dito guys is 1 kasi 1 is 50 pesos, okay? So i-answer natin yung 1 at i-tap send natin.
Then dito guys, i-enter natin yung destination number. Yung destination number guys, ito yung number sa Pilipinas na gusto nating pasahan. At laging tandaan na kailangang isama ninyo guys yung country code. Okay? Ang country code ng Pilipinas is 0063. Okay? So i-answer natin dito 0063. Then i-follow natin yung number. Okay? Yung number na sa atin guys, di ba 0912, 09 like this. So tatanggalan nyo na yung 0. Okay? So ang gagawin natin, 0063, then diretso kayo sa 9. Okay? So 0063 9 49 370 7197. <clears throat> So ito yung in-enter ko guys na 0063949 370 7197. Ito yung number na papasahan ko sa Pilipinas. Okay? So pagka na-type mo na guys ng buo yung numero sa Pilipinas, napapasahan mo ng load kasama yung country code na 0063, itap mo lang yung send. Okay? Tap send. Then dito, you are about to send 50 pesos to 00639493707197. So kailangan ninyo guys i-review yung numero kung tama ba, baka maligaw yung pasaload ninyo, okay? And you will be charged for 5.5 Saudi Riyal, okay? So kung tama naman yung numero guys, itap, may option dito 1, yes, or no, 0. So i-answer na natin yung 1. 1 kung tama naman yung numero at yung amount na ipapasaload mo, okay? After ma-answer natin yung 1, itap natin yung send. Okay, sundan nyo lang guys ha. Your transfer is ongoing. So makaka-receive tayo guys ng notification kung successful ba yung transfer natin. So then itap natin yung messages guys dito. At dito guys, makikita natin sa inbox kung successful ba yung transfer natin o yung pasaload natin na 50 pesos papunta sa Pilipinas, okay? So ang sender guys is 801500, itap natin. At dito, nakareceive tayo ng message, transfer successfully completed. So ibig sabihin lang guys, yung ginawa nating pasaload from STC network or Sawa network papunta doon sa network sa Pilipinas, yung pinasahan ko is yung Smart, is successfully completed. So pwede mo nang i-message sila guys na i-check kung pumasok ba yung load. Okay? So sana guys nasundan ninyo at malinaw sa inyo kung paano magpasa load galing sa Sawa or sa STC network papunta sa Globe, Smart or kung alin mang network sa Pilipinas. Okay? Lalo na doon sa mga nagtatanong guys, sana mapanood ninyo para kahit papaano mo lang makatulong. Okay guys? For more video and more tutorial, please like and subscribe. Thank you guys. God bless.